Gutom na kayo.
Ayan na, oh, pansit bihon. Ayan na, model ka daw muna. Yun na, tabi tayo. Pansit ka, pansit ka. Tutuloy pansit bihon.
Sashiburi!
Parang
Sashiburi!
Genki!
Genki na yo!
Kasi
Sashiburi!
naka...
Sashiburi!
Genki.
Ah, may pansit pa ata ako.
<laughs> Okay lang yan.
<laughs> Ano ba yan?
Talo-talo na yan.
Konnichiwa!
Konnichiwa!
Konnichiwa! Konnichiwa, Pogi!
ほら、みんなブログ見てるから、初めてでもみんなすごい、久しぶりじゃない感じ。
Sashiburi janai ne. <laughs> Hajime mashite.
ブログみんな見てるからね。
<laughs>
Huli ko, oh.
Oh ya?
Oh?
Nahuli ko, sumusulyap, oh.
Wow. Huwag mong Tagalogin ha. Spanish mo. Anong kanta yun? Ready, ready, ready. Kayo na lang.
Dinala na ni Sis Ayin yung Miyazaki dito.
Wala kaming ano. Oo, yung
Oh.
Meron pang may seat?
Wala na yata. Ang parating si CM, baka yun.
Wala na may seat?
Ay, wala na. Papunta na siya. Kasya yan, babe. Mga gilid-gilid lang kami. Yung mga VIP pwedeng umupo.
Oo, mga pwede na mga nakatayo eh.
Oo, walang gamit. Yung mga VIP pwedeng umupo. Mag-class picture na habang ano pa.
Tignan mo naman yung ano ko, oh.
Medyas ko butas. <laughs> Ay, mo makita, nakakaiya. Take out
Hindi alam eh, no?
Take out!
Hindi makita kanina.
Take out mo dekiru kara ne.
Sosyal yan, sosyal.
Take out mo dekiru. Ario.
Oh, dinala na ni Sis Malia yung Kobe dito oh.
Take out nyo! Alcohol pa more.
Yung Kobe.
Oh. Sino gusto niya magtebukuro, mag-spoon, mag-chopstick? Ay, ako, tebukuro para talagang
Kobe, Kobe.
So, ako din, ako din.
mag-video yung ano. Kain na. Oo, si Ate Gina, si Ate Gina te.
Ate Jean, ikaw na mag-pray.
Ano?
Oo. Happy second anniversary!
Wow, arigato!
Thank you!
Nagkita-kita na naman. Happy second anniversary!
Sige, mag-ano muna kayo, mag-ano muna kayo, mag-vlog-vlog muna kayo. Ayan na, si Greta naiya, si Greta. Oh, ayan o, ating mga...
Ay, magti-TikTok yan. Ang galing niya mag-TikTok. Makikita ko yan.
<laughs>
Hindi na kayo makakalusot sa akin dalawa, ha? Pag doon sa inyo, nagti-TikTok kayo, ha?
TikTokers. <laughs>
Oh.
Hanggang kamay lang.
Hindi na kayo makakalusot. Game na game na.
Oh, kain na na.
Ano, magka-class picture muna ba? Sabay na.
Ay, wala pa sila eh.
Kasi habang may lipstick pa.
Kampay na tayo, magkampay.
Ah, kampay na, kampay na.
Anong gusto niyong drink?
Wow.
Sa gitna.
Sino pala kay Hanasubo? Yay! Itadakimasu!
Yay!
Ate Jean! Itadakimasu!
Oh, ang dami nito.
Ganito nito, be. Pag may mga picnic, mas maganda magdala ng sariling food doon.
Mahal.
Naku. Ne. Pila ka pa.
Ano pa, tawag dito, puro, ganun din naman.
Puro Pinoy food din naman.
Oo, dito na tayo sa ating sariling luto ni Ate Jane at saka ni
JINz, itadakimasu.
Dozo.
Itadakimasu. Laway na laway na ako kahapon pa lang dito.
Ate, itadakimasu. Ala, akala niya ginagin tayo. Pinipicture na tayo.
<laughs> Mga nakapula kasi.
Sarap.
Ay, ka lang dyan?
Sarap, no?
Kanino yan? Nakikita yung subo natin.
Hala. Sayang.
Hindi siya naka-play. Ano, binlay ko nga eh.
Mm.
Kanina. Kaya ka ma.
Tinignan niya muna pala kung naka-play.
Siyempre!
Para makita.
Sayang yung shout out.
Para makita.
Sayang yung shout out. Uy,
Gaganon ka lang ah. 1, 2, 3, 4. Yung aming 10 seconds sa oras na Ken, dito ka na sa gitna.
Ano
Kanina dito mga 11. Wala. Busy-busy ka nga daw eh.
Ah, si ano?
Otsukare.
Diba?
Oo.
Wow. Wow.
Uy, kain na, kain na.
TikTok pa more.
Ay, sorry.
Ay, okay lang, okay lang.
Ganun people magsabi. Eh, siya nga nakakagala eh. Bakit ako?
Kahit linggo?
Meron. Oo.
Kasi ano, mall yun eh.
Mall ka.
Sa ano, sa Aeon.
Ah, yun. At supermarket talaga may mahigpit.
Saturday, Sunday.
Oo nga. Kami. Sa Hanabi nga, sinabihan kami, bawal daw magyasumi kahit hindi mo daw shift. Kahit pag tumaon sa'yo na shift mo yon, kahit o daming, papasok ako, pero hindi ako, kahit panggabi ako, kahit daw magpalit-palit ng shift, basta dero ka lang ang araw na yun. Sabado yun eh. Hindi, ngayon, eh, oo, July. Oh, Sumida. Punta kayo, di ba?
Punta nga kami na.
Iba yung Sumida kami. Sa inyo na kasi.
Bakit wala?
Bakit? Nawala ang sahod ko kahapon.
Oh my God! Long time no.
今年もよろしくお願いします。もうすいませんでした。毎年します。あ、パパ。
Arigato! Gusto namin ano eh. Langya kayo. Yung asawa ko binilan ko na ng sisig bago ko dalhin dito.
Uy, masarap yung sisig.
Sabi niyo, papasok ko. Ay, dito ka. Andiyan na yung breakfast mo pala. Ano, may palabok pa, may ano pa.
Sige na, kain na. Mamaya TikTok ka na.
Mag-ano ka na muna.
Kain na muna. At mamaya TikTok na.
John Nembiji desu ka?
Vlog pala ni Ate Jean yun. Napeke tayo.
Ed, yung vlog mo, Ed! Woo! TeamGenki! Dito na kami!
Kanya-kanyang vlog. May comment ka na lang.
2023. Naiiyak si Ayon sa akin.
Parang dami na
Sabi ko sa inyo, ako hinihintay eh. Ano ba kasi nung ano, nung tawag dito, yung kay Andrew Lee. Tapos, lalo na yun, pumasok na kami
Kumusta na po kayong lahat?
Sina Daddy ang nawala.
sa loob. Ang dami
Tagalog song.
Ano sina Daday, be?
kong dala.
Wala. Ano na sila doon? Ah, balot. Oo.
Ay, halo-halo, be, halo-halo.
May lechon, lechon! Ate, lechon!
Sinong nakanta?
Kaya na kayo umuwi.
See you, see you, see you, see you, see you, see you.
Ate, kasusama!
See you, see you, see you. Mata, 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 Rainen. Bye, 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 bye.
Bye-bye, ate! Bye-bye, ate! Ingat!
Mata ne.
Bye-bye!
Bye, bye.